Ah, praise God. Magandang gabi po sa ating lahat, mga kapatid. At tayo naman po ay lalapit sa Panginoon. So, awit po tayo ng mga pagpapuri sa ating buhay nga Panginoon. Magapasalamat kami kanimo, Ginoong Hesu Kristo, pagkamaayo mo. Mianhi ka ning kalibutan, aron kami may kaluwasan, ug angayan ka ngang pasalamatan. Dili gyud ka bayran pagkamaayo mo, ug dili gyud hitupngan pagkamatarong mo. Ginoong Diyos nga labing gamhanan, labaw ka sa tanan, ug angayan ka ngang pasalamatan. Dawata ang among mga pagdayeg, ingon sa mahumot nga insinso, nga kay lapad diha sa imong trono. Umahimaya ka, umahimaya ka, umahimaya ka sa pagsimba. Magapasalamat, magapasalamat kami kanimo, Ginoong Hesu Kristo, pagkamaayo mo. Mianhi ka ning kalibutan, aron kami may kaluwasan, ug angayan ka ngang pasalamatan. Dili gyud ka bayran pagkamaayo mo, ug dili gyud hitupngan pagkagamhanan mo. Ginoong Diyos nga labing gamhanan, labaw ka sa tanan, ug angayan ka ngang pasalamatan.
Dawata ang among mga pagdaig, ingon sa mahumot nga insinso, nga kay laba diha sa imong trono. Umahimaya ka, umahimaya ka, umahimaya ka sa pagsimba. Umahimaya ka, umahimaya ka sa pagsimba. Praise God, hallelujah Lord, thank you Jesus. Hallelujah, awit tayo ng uh, mga lumong awit. Awit tayo ng Kay Buti-Buti Mo, Panginoon. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaway masawalang hanggan. Kay buti-buti, kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaway masawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti yung Diyos na sa atin ay nagmamahal. Mabuti yung Diyos na sa atin ay nagmamahal. Praise God. Hallelujah. Uh, tata sa pagampo. Hallelujah, Lord. Thank you, Father God. Maraming maraming salamat, Panginoon, sa gabing ito, Panginoon. Narito naman kami, Panginoon, upang lumapit sa iyo, Panginoon, at hingi sa iyo ng gabay at proteksyon at pag-iingat pag uh, bawat isa sa amin, Panginoon. At maraming salamat, Panginoon, sa gabing ito. Hallelujah, Lord. Narito naman po kami, Panginoon, upang ay ikaw ay aming papurihan at pasalamatan sa aming mga buhay dahil wala kami magagawa sa aming sarili, Panginoon, kung wala ka, Panginoon. Kaya, Lord, maraming maraming salamat, Panginoon, sa iyong kabutihan sa amin, Panginoon, pag-iingat, paggabay mo sa amin, at hindi lang din pa, para sa amin, Panginoon, pati na rin po sa aming mga uh, kapatiran, Panginoon, sa paglilingkod sa iyong harap, paglilingkod sa iyo, Panginoon. Hallelujah, Lord. Maraming maraming salamat din sa iyong pagbigay, uh, paggabay at pag-iingat mo sa aming lahat, Panginoon. At lalo na kay Kuya Bunbun, nandun po sa Bataan. Ikaw din, Panginoon, ang siya maggabay, mag-ingat sa kanya. Hallelujah, Lord. Hipuin mo ang kanyang puso. Bigay, bigyan mo siya, Panginoon, ng uh, mainit na paglilingkod sa iyo, Panginoon. Bigyan mo rin siya ng kasing-kasing na may takot sa iyo, Panginoon, upang uh, ang kanyang gagawin, Panginoon, palagi, Panginoon, ay magpuri at magsamba sa iyong pangalan, Panginoon. Dahil alam ko, Panginoon, na wala kaming, kung wala ka, Panginoon, wala kaming, uh, wala pa kami, wa, kung wala ka, Panginoon, asa pa man may padulong, Panginoon. Kaya, Lord, sa iyo lamang kami lumalapit sa iyo, Panginoon. At hallelujah, Lord, salamat din, Panginoon, sa amin dito. Hallelujah, Lord, na ikaw din ang mapalaging mag-ingat sa amin at tulungan mo kami, Panginoon, sa dapat namin gawin. Bigyan mo rin kami, Panginoon, ng Espiritu Santo, Panginoon, na siya manguna sa amin, Panginoon, upang kami po ay, Panginoon, na magmainiton sa pag-alagad po sa iyong kabutihan, Panginoon. At lalo na sa oras na ito, Panginoon, kami po ay makinig ng iyong salita na pagdadalo ni Ate Love. Ikaw din, Panginoon, mag-bless, magbigay ng kapangyarihan o kaalam kay Balo, Panginoon, na nagmumula sa iyo, Panginoon. Gamitin mo sa Ate Love upang ipaliwanag sa amin ang iyong salita mo, Panginoon. Yung aming marinig na salita, Panginoon, ay tatago sa aming puso, Panginoon, upang ito'y magiging kalakasan ng bawat isa sa amin, Panginoon. At ito lang po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesucristo, ang bugtong luwas. Amen, God. Praise God. Hallelujah. Ibigay ko po kay Ate Lai yung panahon para po uh, ibahagi sa atin ang salita ng ating Panginoon. Praise God.
Praise God mga kapatid, kung sino man po ang may Biblia, samahan niyo po akong buksan sa Santiago one verse five to six. Sabi dito sa five mga kapatid, kaya kung ang sino man sa inyo ay kulang sa karunungan, patuloy siyang humingi sa Diyos dahil sagana siyang nagbibigay sa lahat at hindi na nandurusta, at ibibigay iyon sa kanya.
Lapit-lapit ito pa. Amen.
Sa six, pero patuloy siyang humingi ng may pananampalataya na walang anumang pag-aalinlangan, dahil ang nag-aalinlangan ay gaya ng alon sa dagat na hinihipa ng hangin at ipinapadpad kung saan-saan. Praise God mga kapatid, sabi dito sa verse five, pinapahiwatig ng verse ng verse na ito mga kapatid na kung kung sino kung sino man daw mga kapatid yung um, parang kulang pa sa karunungan, gusto, gusto pa nilang malaman yung iba pang mga, ba, mga bagay mga kapatid, may mga gusto pa silang malaman mga kapatid about kay God o kung sa anumang ano yan mga kapatid, anumang aspeto ng ng buhay natin mga kapatid, ah, lumapit lang daw tayo kay God mga kapatid, at si God ang magpo-provide ng mga information na ibibigay niya sa atin mga kapatid.
Amen.
Hindi hindi niya ibibigay ng uh, Kumbaga, lahatan na agad mga kapatid. Pero ibibigay niya yung karunungan na yun mga kapatid sa ano sa experience natin sa araw-araw mga kapatid. At sabi pa dito sa ano mga kapatid sa six, pero patuloy siyang humingi ng may pananampalataya. Patuloy tayong humingi pa mga kapatid ng karunungan kay God na with with faith mga kapatid. Huwag tayong humingi kay God ng um, karunungan dahil kailangan lang natin mga kapatid. Humingi tayo ng um, karunungan kay God. Humingi tayo ng mga information na gusto pa nating malaman mga kapatid na with faith kay God. Kasi hindi naman hindi naman maririnig ni God mga kapatid yung yung hiningi, yung hinihingi natin mga kapatid, yung mga panalangin natin kung hindi tayo nagtitiwala na ibibigay ibibigay niya yung hinihingi nating mga kaalaman mga kapatid.
Amen.
At sabi pa dito mga kapatid, na walang anumang pag-aalinlangan dahil ang dahil ang nag-aalinlangan ay gaya ng alon sa dagat na hinihipan ng hangin at ipinapadpad kung saan-saan. Kumbaga, kumbaga mga kapatid, um, humi, humingi tayo ng karunungan kay God mga kapatid, yung with faith na walang pag-aalinlangan. Kasi sabi dito mga kapatid, kapag yung tao na may pag-aalinlangan mga kapatid, para siyang, um, ay, sabi dito mga kapatid na iginaya, iginaya yung isang tao na may pag-aalinlangan sa sa alon ng dagat na hinihipa ng hangin kung saan kung saan sa tapos kung saan saan napapadpad mga kapatid.
Alam.
Kumbaga, kung may pag-aalinlangan tayo sa puso natin mga kapatid na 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 humingi, ay kunyari mga kapatid, humingi tayo ng kaalaman kay God, tapos wala tayong faith, tapos may pag-aalinlangan, may pag-aalinlangan tayo mga kapatid. Yung hangin doon mga kapatid is nagsisimbolize ng um, kumbaga direksyon natin mga kapatid na kung wala ta, na kung may pag-aalinlangan tayo mga kapatid, yung hangin na yon is dadalhin tayo kung saan-saan. Hindi niya tayo dadalhin mismo doon sa gustong patunguhan natin at gustong patunguhan at gusto tayong ipunta ni God mga kapatid, kundi yung yung hangin na yun mga kapatid, kung may pag-aalinlangan tayo, dadalhin tayo nun sa sa ibang landas mga kapatid na hindi kalooban ng Diyos mga kapatid.
Amen.
Yun lang po yung um, um, masishare ko mga kapatid at pinabigay ko na po kay Papa ulit ang ano.
Okay. Praise God. <clears throat> Hallelujah. So, maganda po yung salita ng Panginoon mga kapatid, no? Ang gusto ng salita mga kapatid, na kung may hingin tayo sa ating Panginoon mga kapatid, yung sabayan natin ng pananampalataya. Hindi lang tayo hihingi, Na hinihingi na tayo tapos wala tayong pananampalataya, wala din tayong magagawa mga kapatid. So, ang kailangan na kung hihingi tayo sa Panginoon mga kapatid, sabay na rin natin pananampalataya para mangyayari. So, ayaw ng Panginoon na sa ayaw ng Panginoon ng ganun mga kapatid na may sama tayo o mahitulad tayo sa alon. So, kailangan talaga mga kapatid na kung tayo may hihingi sa Panginoon, sabay na natin ang pananampalataya para mangyayari at matutupad. So, ganun po. Pre-request ko sa Panginoon na patuloy na tayong ingatan, uh, lalo na sa physical, uh, lalo sa kalusugan, na hiling natin sa Panginoon na patuloy niya tayong ingatan at gabayan, bigyan tayo ng malakas at malusog na pangatawan. Hallelujah, lalo na sa akin na uh, habang uh, nag, naghanap buhay, uh, gumagawa ng mga trabaho, na pagbigyan niya ni God ng malakas at malusog na katawan para makapaghanap buhay, para po mabigay ko sa inyo yung pangangailangan po ninyo. Yun po, kasi kung uh, mahina ako, so mahirap din ang pagkuhan, yung paghanap buhay natin. No? So dalangin natin sa kay God na palagi akong bigyan ng malakas at malusog na pangatawan, at hindi lang sa akin, pati na rin sa atin, pamilya. At lalo na kay Kuya Bonbon, nandun sa Bataan, at kay Ate Raquel. So uh, dalangin natin sa kay God na ingatan din sila doon at bigyan din sila ng malakas at malusog na pangatawan. At lalo na sa espiritual na pamumuhay, bigyan din tayo ni God na malakas na pananampalataya at mainit, mainit, mainit na paglilingkod sa ating Panginoon. At dalangin ko rin, uh, hiling ko rin sa Panginoon na yung ating islang Auntie Lucy, na bigyan din si Auntie Lucy, bigyan din siya ng kagalingan sa kanyang katawan dahil yung katawan ni Auntie Lucy ay nakuha siya yung stroke. So hingiling na hilingin natin sa Panginoon na ibalik yung kalakasan sa kanya. Kasi alam naman ng Panginoon kung anong desire ni desire ni Auntie Lucy sa kanyang buhay, sa kanyang sarili. So alam, nakikita ng Panginoon yun at walang imposible sa Panginoon. So at hindi lang po Ate Lucy, sa lahat ng po na naglilingkod sa ating Panginoon, lalo sa may mga karamdaman, uh, hiling natin na hilingin natin sa Panginoon na bigyan ng kagalingan sa ating Panginoon. Yun. At lalo na sa ating hanap hanap buhay, na lalo na sa ating uh, panlaya, sa ating hanap buhay sa dagat, sa panlaya, na may problema din. So hilingin natin sa Panginoon na bigyan na ng solusyon ng Panginoon yung ating problema, malaking problema sa ating hanap buhay, para tayo sa hanap buhay natin ay maging maayos na, na walang maglaot, na walang takot yung ating mga tao, yung mga naglalaot na walang takot. So hilingin natin sa Panginoon na bigyan ng bigyan tayo ng tao na maka, handang makatulong sa ating hanap buhay, sa mga sa mga problema natin sa ating hanap buhayan. Uh, hilingin natin sa Panginoon na may, mayroong tao na ibibigay siya sa atin para uh, handang tumulong sa atin. So, yan lang po. So, kamo. Ka-Ate
Prayer request ko ay sana sa exam bukas is maparating ko.
Amen.
Handa ko naman talaga. Yun lang.
Ka-Ate B, atin. Hiling mo sa Panginoon.
Sana ingatan sila nanay sa Kenya.
Hmm. Tapos,
Yun lang.
ingatan sila nanay. Sige, kamang.
Mayroon din akong prayer request sa ating bigyan ng buong kalakasan ng buong pamilya namin.
Amen.
Lalo lalo na kay Richie, yung karamdaman niya.
Hallelujah.
Sana bigyan niya siya ng ano, malusog na pangangatawan at ilayo sa mga anumang kapahamakan, lalo na sa paglaot nila. At saka yung hiling ni Ate Bibi bukas para sa exam, at saka yung karamdaman ng aking, aming haligi ng tahanan na sana gumaling na din siya, yung naramdaman niya.
Amen.
At sana yung kahilingan sa buong pamilya namin na ilayo sa mga kapahamakan, lalo na sa Masbate kila nanay, na bigyan sila lagi ng magandang pangangatawan at kalakasan, lalo na sa buong magkapatiran, mga kapatiran. Yun lang po.
Ate Love.
Um, prayer request ko is um, patuloy tayong bigyan ni God ng uh, kalakasan, hindi lang sa physical na pangangatawan, kundi pati rin sa spiritual na pangangatawan.
Amen.
Tsaka sana patuloy patuloy pa tayong i-bless ni, ni Lord, and sana um, lum- lumago pa yung mga kapatiran natin sa harapan na ni God. Yun lang.
Ate, ako ya. So, praise God mga kapatid, ah, tayo po ay aawit ng uh, isang awit, tapos uh, nala, uh, nalangin tayo sa Panginoon yung ating mga prayer request, alalahanin natin, at uh, ilapit natin sa Panginoon na hilingan sa Panginoon na uh, tugunin niya tayo sa ating mga kahilingan. So, praise God, aawit tayo ng Walang Imposible. Yan. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niya gawing lahat. Kay hirap, sabihin mo, kay hirap ng buhay. Ang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya ay totoo, sobra-sobrang pagpapala. Tanggapin na walang imposible. Ang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niya gawing lahat.
Kahirap, sabihin mo, kahirap ng buhay. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya, kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagalingin. Higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya ay totoo, sobra-sobrang pagpapala, tanggapin na. Sobra-sobrang pagpapala, tanggapin na. Dagdagan natin ng wala, ganun yung alam ko mang. Alam kong may magagawa ang Diyos. Alam kong may magagawa ang Diyos. Kung ako'y magtatapat sa Kanya paglilingkod, alam kong may magagawa ang Diyos. Alam kong may magagawa ang Diyos. Alam kong may magagawa ang Diyos. Kung ako'y magtatapat sa Kanya maglilingkod, alam kong may magagawa ang Diyos. Praise God. Hallelujah. Panalangin tayo. Kanya-kanya tayo panalangin. Hilingin natin sa Panginoon yung ating mga kahilingan ay tugunin ng ating Panginoon. Praise God. Hallelujah, Lord. Thank you, Father God. Maraming maraming salamat, Panginoon. Sa gihapon, Lord, aniya kami narito, Panginoon, upang uh, nagabalik-balik pagsambit na kanimo dahil alam namin, Panginoon, uh, ikaw lamang, Panginoon, ang makapangyarihang Diyos nga uh, handang tumugon sa aming mga pangangailangan, Panginoon. Kaya, Lord, sa oras na ito, Panginoon, sa gabing ito, Panginoon, kami po ay lumalapit at dumudulog sa iyo, Panginoon. At hinihiling namin, Panginoon, na ikaw, Panginoon, magatugon sa aming mga kahilingan sa iyo, Panginoon. Alam po, alam ko, alam po namin, Panginoon, na yung mga kahilingan namin, Panginoon, ay alam namin, Panginoon, na ito po ay nakarating na po sa iyo, Panginoon. Alam na po, alam mo, Panginoon, yung aming mga kahilingan sa iyo, Panginoon. Dahil nga sa salita mo, Panginoon, ah, hindi pa namin sinasabi at ikaw, ito po ay nakarating na po sa iyo at alam mo na, Panginoon, yung aming mga kahilingan sa iyo, Panginoon. At alam po namin, Panginoon, ah, sa iyong salita, Panginoon, na Ah, hallelujah Jesus, na kahit pa man sa aming buhok, Panginoon, alam mo, Panginoon, kung ilang piraso, Panginoon. Kaya Lord, walay nalilong na tago kanimo, nakita og dayag kanimo ang tanan, Panginoon. Kaya Lord, sa gabing ito, Panginoon, kami po ay lumalapit sa iyo, Panginoon, at hinihiling sa iyo, Panginoon, na ikaw, Panginoon, magatugon, magatubag sa mga kinahanglan, Panginoon, lalo na una-una sa panalan, Panginoon, yung aming mga karamdaman sa aming katawan, Panginoon. Dalangin po namin, Panginoon, na ikaw ay siya magpapagaling, magbigay sa amin ng kumpletong kagalingan. Hallelujah, Lord, mula sa akin, sa mga aking pamilya. Hallelujah, Lord, kay Ate Bibi. Hallelujah, kay Darling, at saka kay Tintin, kay Junior, kay Aria, at kay Arinmart, at lalo kay Richie Boy, at kay Laki, Laki, Panginoon, at hindi lang sa amin, Panginoon, pati na rin sa aming mga kapatiran, Panginoon, nga mayroong naramdaman sa katawan, Panginoon. Ikaw ang siya magpapagaling sa amin, Panginoon. Bigyan mo kami ng malakas at malusog na pangatawan. Hallelujah, Lord. Dahil alam ko, Panginoon, ikaw ang siyang makapangyarihan ng sa tanan, Panginoon. Ikaw ang nagmugna sa langit ug sa yuta, Panginoon. Hallelujah, Lord. Walay butang nining kalibutan nga dili nimo gihimo ang tanang butang nining kalibutan, imong gilalang, Panginoon. Kaya Lord, maraming maraming salamat sa gabing ito, Panginoon. At dalangin ko rin sa iyo, Panginoon, na ikaw din siya ang siyang magbigay sa amin ng uh, malakas na pananampalataya, mainit na pananampalataya. Hallelujah, Lord, lalo na sa mga kapatiran din namin, Panginoon, na uh, hallelujah, Lord, na uh, minsan na dumadating yung panghihina. Hallelujah, Lord, ikaw din siya magpapalakas sa bawat isa sa amin, Panginoon. Lalo sa mga kapatiran namin, Panginoon, na dating-dati, Panginoon, ay sila po ay naglilingkod, nagsasamba sa iyo, Panginoon. At ngayon, Panginoon, ay nanghina sila, Panginoon. Hallelujah, Lord, ikaw siya ang siya maghipo sa kanilang mga puso at isipan, lalo na sa aking mga pag-umangkon, Panginoon. Hallelujah, Lord, ikaw, Panginoon, na siyang nakakaalam. Hallelujah, ikaw nakasiyasat sa kanilang mga puso, Panginoon. Hallelujah, Lord, hallelujah, Lord, hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus. Kaya Lord, kami, ako po ay lumalapit, kami po ay lumalapit sa iyo, Panginoon, upang hilingin sa iyo, Panginoon, na hipuin mo ang kanilang mga puso, Panginoon. Hallelujah, Lord, dahil na sa iyong salita, Panginoon, na hallelujah, Lord, uh, pito ka, pito ka kaliwatan, Panginoon, na uh, pito ka pito ka kaliwatan, Panginoon, na maglilingkod sa iyo, Panginoon. Kaya Lord, ilang kakaliwatan pa lang kami, Panginoon. Hallelujah, Lord, uh, pati na sa aking mga pamangkon, Panginoon, at pati na sa aking maging apo-apo, Panginoon. Ikaw, Panginoon, ang mag, hallelujah, manatili, Panginoon, na magiging uh, Panginoong Diyos namin, Panginoon, na siyang magbigay sa amin ng uh, proteksyon, na magbigay sa amin ng uh, grasya, nga kaluwasan, Panginoon. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Kaya Lord, tanging dalangin ko sa iyo, Panginoon, na yung mga kapatiran namin ng hina, Panginoon, ikaw ang siyang magpapalakas, ikaw ang siyang magpa, magbigay sa kanila, Panginoon, ng pag-unawa, Panginoon.
Hallelujah, Lord, lalo sa mga pag-umangkon din, Panginoon, na ikaw mag, sa kanila maghipo, hipuin mo kanilang puso, Panginoon. Hallelujah, Lord, na ang panahon ngayon, Panginoon, ay hindi na dapat magpaluya-luya, kundi na dapat magpahina-hina, Panginoon, kundi, Lord, lalapit na sa Panginoon dahil alam na po, alam po namin, Panginoon, na malapit ka na pong bumalik, Panginoon. Hallelujah, Jesus. Kaya, Lord, ang dalangin ko sa iyo, Panginoon, na bikisin mo kami, Panginoon, na may sama sa isang silig, Panginoon, nga wala may pisik ka namo, na bisag ko sa Panginoon. Kaya, Lord, dalangin ko sa iyo, Panginoon, lalo na sa ila ni Nanay, Ili, mga, na, ikaw din sa kanila, mag-ingat din sa kanila doon, sa Masbate. Hallelujah, Lord, na may mga kamag-anak doon, mga parentidosan, mga pag, uh, hallelujah, mga uh, kaigsuunan sa pagtuo, Panginoon. Hallelujah, ikaw din sa kanila mag-ingat, maggabay sa kanila, Panginoon. At huwag mo silang hayaan, Panginoon, na ma, ma, mahintapong sa kalautan, Panginoon, kala, kalautan, Panginoon. Kundi ikaw, Panginoon, siya maghipo sa kanilang mga puso, Panginoon, upang sa mga, lalo na sa mga katawan doon, mga Panginoon na, hallelujah, na hindi pa nakalapit sa iyo, Panginoon, at sa mga nakalapit na, Panginoon, na nagpahina-hina, Panginoon, ikaw din sa kanila maghipo pa kanila sa kanilang puso, na sila po ay babalik sa iyong tilan, Panginoon, upang magserbisyo sa iyo, Panginoon. Hallelujah, Lord, ikaw din sa kanila na magbigay sa kanila ng malakas at malusog na pangatawan, Panginoon. Hallelujah, Lord, lalo na ang Jonathan, na ang Pedro, ila dito Jenilyn, ila sa kanila dito, mga kaigsunan namin doon, Panginoon, ikaw sa kanila, Panginoon, ang siyang maggabay, mag-ingat sa kanila, at, at hipuin mo kanilang puso, Panginoon, na makalapit sila sa iyong harapan, Panginoon. Hallelujah, na adunay Diyos nga handang magligtas sa kanila, at bisa pa man ingon nga sa mga pulong, bisa pa man sa kapula sa imong sa sala, Panginoon, imo kining papution sa may sama sa nibi, Panginoon, kaputi, Panginoon. Kaya Lord, lalo na dito sa lugar na to, Panginoon, ikaw din siyang mag Hallelujah, Lord, ikaw mag siya magpalaganap sa mga salita mo, Panginoon, upang sa mga tao, Panginoon, na, na nakarinig sa salita mo, Panginoon, upang nagpatigas sa kanilang mga puso, ikaw ang siyang magpapalambot sa kanilang puso, Panginoon. Buksan mo kanilang puso at isipan, Panginoon, na maunawaan nila, Panginoon, ang iyong katuyuan, Panginoon. Hallelujah, Lord. At lalo na kay uh, Hallelujah, Lord, kay Brother Dal, uh, Michael Dalanon din, Panginoon. Dalangin ko rin sa Panginoon, hipuin mo rin ang kanyang puso. At alam ko, Panginoon, mayroong espiritu sa kanyang puso, Panginoon, na Hallelujah, Lord, na siyang mag, uh, kikilos sa kanyang puso, Panginoon, sa kanyang buhay, Panginoon. Kaya, Lord, dalangin ko sa iyo, Panginoon, nga huwag mong pahintulutan siya, Panginoon, nga magpatuloy siya sa kanyang ginagawa, Panginoon, na kung ano man ang kanyang ginagawa, Panginoon, uh, ipaunawa mo sa kanya, Panginoon, na ang ngayong mga panahon, ngayong mga araw na ito, Panginoon, na hindi na dapat magpahina-hina, kundi lalapit na sa iyong harapan, Panginoon. Hallelujah, Lord. At lalo na ng Kuya Dilo, pamilya ni Kuya Dilo, ikaw din ang siyang na magpa, mag, magpa, magbigay sa kanila, Panginoon, ng um, malakas na pananampalataya, Panginoon. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Ikaw din sa kanila mag-ingat. Hallelujah, Lord. At lalo na kay Kuya Roland din, Panginoon, ikaw din sa kanya magbigay ng malakas at malusog na pangatawan na kahit pa man yung karamdaman, Panginoon, na ako, Panginoon, na hindi na ito maramdaman, Panginoon, yung kumpletong kagalingan na nagmumula sa iyo, Panginoon. Lalo na kay Richie Boy din, Panginoon, at sa Bataan, ikaw din sa kanya mag-iingat. Gabayan mo siya ng Panginoon at bigyan mo siya ng malakas at malusog na pangatawan. Lalo na kay Raquel din, Panginoon. Hallelujah, Lord. Pagalingin mo sila sa kanilang nararamdaman, Panginoon. At alam ko, Panginoon, ikaw ang Panginoong Diyos. Hallelujah, nag-ingon sa iyong pulong, God. Bisan pa man sa inyong may pagtuo kamo sama sa liso sa mustasa, makahimo kamo sa pagmando sa bukid, bukid ambak sa dagat, ug ang, ang dagat, ang bukid maambak sa dagat, ug ang dagat mabalhin sa bukid, Lord. Ug wala imposible kanimo, kay tungod kini imong gipamulong, Panginoon. Ingon sa balang pulong ka, Lord. Ingon ka sa balang, balang pulong, Panginoon, pinaagi sa inyong mga pagtuo, kamo nangayo. Kaya Lord, maraming maraming salamat, Panginoon, sa mga salita mo, pangako mo sa amin. At ito po ay aming matanggap, Panginoon, dahil ikaw po ay nagsalita, Panginoon. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesucristo ng bugtong maluwas. Amen. Praise God. Hallelujah, Lord. So, praise God. Hanggang dito na lang po ang ating uh, pakikinig ng salita at pagpuri sa ating Panginoon. So, hanggang dito na lang po. At sa mga nakapanood po sa aming video, palike naman po at pa-share na rin. Thank you for watching. Bye-bye po.
Bye!